Ang nakikita niyo po ay ang Clean Fuel Gas Station na makikita po sa Por- Pozorrubio, Pangasinan. Ah, kung papansinin niyo po ay makikita ang mga nagliliparang gamo-gamo. Ah, kapag ka lumapit po kayo ay ah, halos isang one inch na mahigit ang laki. Ah, kitang-kita po ang napakaraming ano, ah, gamo-gamo na nagliliparan. Dahil nga lang po siyempre, ah, medyo maliit pa rin ho kahit paano ang gamo-gamo na to, pero kung ikukumpara sa ordinaryong gamo-gamo ay napakalaki na. So, one inch po na mahigit or two inches pa kung minsan na may makikita kang gamo-gamo na lumilipad dito sa ah, gas fuel na to. Actually, sa paligid ng Pozorrubio ay napakaraming gamo-gamong nagliliparan. Medyo kumonti nga lang ho ng konti pa nga ngayon. Ay, ay, subukan nyo na lang pong pansinin yung mga nagliliparang gamo-gamo. Medyo kakaiba nga po ang sitwasyon eh, kung bakit ah, pagkadating sa ibang lugar ah, ng ating bansa ay dito lang po sa Pozorrubio ay ang makakakita ka ng napakaraming gamo-gamo na nagliliparan sa paligid.